So guys, ganda ng Tagaytay.
Ah, grabe oh. Ay, Tagaytay talaga to. Yan, palinawin ko dyan.
Tagaytay. I love Tagaytay. Ayan po yung ating Taal.
Yun, yun.
Bulkang Taal. Bulkang Taal.
Bye. I love
Ayan.
Kami, inumin niya.
Tagaytay.
Tara, Mer, tayo, Mer.
Ay, dali ka lagi,
Dito kami sa Ridge
Hoy, family,
pagdilim lagi, dilim.
Park.
family.
Wait, dali.
Sige.
Ayun na.
Ganda.
Yan na, ikaw muna.
Tingin, 1, 2.
Oh, di ba? May nagbibilang ng 1, 2, 1, 2.
Tabi mo, tabi kayo. Tabi kayo po. Yan.
Ah, pag ganyan. Ah, dito.
Ganda ng mga bulaklak.
Ay, sige, dito ka. Dito ka na. Yan, dito ka. Yan.
Sana kung ako kasi dito.
Hey, yoko ka lang.
Asya ka dyan.
Yoko ka lang.
Hindi ako siya. Ang laki ng ulo ko.
Hindi.
So, ayan ang ating Bulkang Taal.
Pero dito ulo mo.
Yan, sige.
Sarap dyan pumunta.
Dali, palinawin ko lang. Yan.
Tayo ay magabangka-bangka.
Okay, okay. 1, 2.
1, 2, 3. O, diba?
Pwede na.
Pwede na, tara na. Mupo na tayo.
Dahil birthday ko, dito kami ngayon sa Tagaytay. Ang ganda ng mga kubo, guys. At may kamyas pa. Yan, see? Ayan, at syempre, libre lang to. Libre. <laughs> Libre lang nila to. Oh, ganda ng mga bulaklak. Ito ay sa Ridge Park. Yan, dahil malapit lang to sa pinagkampingan namin nila Danaya. I love Philippines. I love Tagaytay. You see Tagaytay? Ganda ng mga kubo, guys. Kubo number 1, kubo number 2. Ayan. So, mainit na. See you later. Ganda, di ba? Ang ganda ng Pilipinas. Good afternoon.
Mama, may laban pa dun sa loob.
Bawal.
Yung puso.
Hindi naman.
Oh, hindi ko pa nakakain na? Natikman ko na rin yan sa ano, pero sa Davao, sa
Sibuyas yan. Iba nga, nilalagyan pa ng
ano, sarap pala dito. Asin-asin.
Yung rice namin, dalawang rice.
Yan.
That's all. Opo. Dalawang rice po, dalawang kare-kare, kinilaw po,
Bakit nandito tayo?
Baka may discount ID po sila. Ha? Number?
Ang ganda ng mga kubo.
Ah, 8 tayo?
Ang cute naman ng kubo nila, guys. Oh.
Mamaya na pagkatapos.
See? Ang cute. Sarap dito.
Pag-start ng pagkain.
So, ayan, magduyan muna tayo. Magduyan-duyan muna tayo dito. Ayan. Ayun sila. Oh.